Natin to? Oh, hello bunnies. Bunnies, ready na ba kayong i-give up yung mga pink clothes niyo? Mukha yatang magsusuot na kayo ng mga black clothes. Anong sinasabi mo dyan? Huwag mo nga kaming kausapin. Kailangan namin mag-aral, hindi makipag-usap ng nonsense sa inyo. Tsaka never namin huhubarin yung mga pink clothes namin, no? Ah, talaga? Tingnan natin. Well, hindi yata yan yung gusto ni Diana suotin niyo. Oo, nakapag-decide na siya para sa inyong lahat.
Red.
Teacher Mike, mga frogs kami. Hindi kami pwede magsuot ng black.
Magkalma nga kayo, hindi naman pangit yung color black eh. Ayaw nyo yun, hindi makikita yung mga dumi. Alam nyo guys, Teacher Mike, nonsense to. Sino bang gustong magsuot ng color black? Hindi hindi papayag yung mga basketball players. Oo nga, hindi nyo ba nakita si Smiley ngayon? Yung buhok niya color red. Guys, desisyon ni Diana to. Wala na tayong magagawa, sumunod na lang tayo.
Basta kailangan mag-black lahat bukas.
Way.
Diana, grabe si Diana. Talagang ini-influensyahan niya lahat magsuot ng black. Well, siguro pati ako magbablack bukas. Anong ibig mong sabihin, magbablack ka bukas? Oo, bakit? Ang cool kaya kasama sa Team Rebels, di ba?
Bukas magdadala akong pinturang black, pipinturahan ko yung cafe.
Hindi! Pinturahan mo ng green!